Ayan, boy, pakita mo rin yan. Wala kami nilagay sa gitna kasi para ma-feel ng namin na sobrang luwang niya talaga at sobrang tawag dito, pwede kami mag-jogging. Yeah.
Para maaliwalas yung tingnan.
Para maaliwalas tingnan. At syempre, ang pinaka gusto ko sa part ng bahay na to, ito talaga yung isa sa inuna namin na ipagawa. Ito na po yung pangarap namin na glass house. Ayan.
Yan.
Ayan.
Napakaganda.
Guys, bata pa lang ako, bata pa lang kami, si Papa minulat na kami sa glass house na pagdating ng panahon, magkakaganyan tayo, yung walang pader, ang pader mo, mirror, halika, halika pa. Pasok tayo sa loob kahit mukha tayo nasa loob na. Tara, Santa Claus. Kahit hindi na Pasko, ayaw patanggalin ng nanay ko kasi mahal daw.
Ang paswerte daw yun.
Ayan. So, eto. Eto yung glass house. Kung mapapansin niyo dito guys, ang unang bubungad sa inyo is yung sofa na payo na sobrang laki. The reason why na may sofa dito malaki is hindi rin sa amin pang family. Oo, sa amin din. Pero pag sa mga bisita, lalo na kapag mga formal meeting, halimbawa nagmi-meeting, pag ano niya, oy, tungkol saan yung sa stocks? O yung ganito, hindi, walang ganun talaga. <laughs> Nagchichismisan lang talaga kami dito.
Ano talaga?
At ayan, lahat si Mama namili niyan. At ito, tinan mo yung pinili ma, pakita mo nga yung isang pa sa pinili mo.
Ito yung aking pinaka ano, pagka umaga o gabi, mag-coffee, magchikahan kayo, magmarites kayo, o dito.
Ang ganda na to. Yan. Ang ganda, kita mo yung upuan, kakaiba ka lang marshmallow. Ayan oh. Tapos oh, sang-sang ka, pwede isang light table,
Lupit.
Ayan, ginaya ko siya sa kulay ng sofa.
doon. Ayan oh.
Uy!
Pati yung Christmas decor.
At saka syempre, andyan din si Papa, may mga cabinets tayo, may aircon. At ang maganda dito, yung ilaw namin kakaiba. Ako yung halos nag-design na to. Kasi kung mapapansin nyo, ayan oh, pag binuksan natin yan, alam mo yung parang sa mga showroom ng mga sasakyan. So, ganun yung feels niya. Dito rin meron din tayo ditong CR.
Yan.
Yan.
Kahit saan may CR.
Meron tayong CR, may cabinet. Baka gusto maglagay ng mga guest natin ng gamit.
Gamit.
So, meron tayong CR dito. Ayan, medyo manly din yung CR dito. Ayan. Pero mas maliit siya kasi nga, wala namang halos naliligo dito. Pero may heater din dito.
More on guest lang.
Kompleto.
Oo, for guest lang, for guest lang. Pero, ayun, magkahiwalay yung salamin niya at saka yung powder room.
Wow, powder room.
Powder! Yung powder room at saka comfort room. Ewan ko kung ano pag nagkaiba na yun ko lang. Tapos, dito kasi, sa sobrang, sabi ko nga sa inyo, sa sobrang gustong-gusto namin tumanggap ng bisita, bumili na ho kami ng 20 kutsyon <laughs> para sa kanila. At yung iba, papakita ko sa inyo, andito yung iba. Pakita natin. Ayan, meron din tayo ng dirty kitchen. Tingnan niyo ho. And ito ho, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Napakadami.
Ito pa lang ho ito. At saka, ito pa pala, may nagregalo sa amin. Hindi pa man po tawag dito, tatagal sa bahay na to. May mga nagregalo sa amin ng mga mattress,
Ayan.
Oh.
mga pillows, mga Mga, ang tawag doon, kumot. Sobrang thank you po kay Engineer Paolo B.
Yes, next project.
Urbano sa X-Project Hotel Supply Depot kasi sobrang dami po nila pinadala sa amin.
Thank you so much po.
Thank you po.
Halos worth kalahating milyon pataas. Halos nandoon yung pinadala nila sa amin. At ito yung mga naka-aray ko. At ito yung mga naka-aray ko. <laughs> Nakanto ako. Sakit nga.
Nakaso ka. Ayan.
Oh, di ba, di na apagod mag-house tour.
Teka nga. Ayan, kung makikita nyo, ito. Ayan, ayan oh. Boy, tingnan mo yung ano. Kelsey Capinpin. Ayan oh, from X Project Hotel Supply Depot. At ito boy, ito yung mga ginagamit talaga sa mga hotel.
Hello.
Ayan, binigyan nila tayo. Kalo, ayan oh. Namo, may kalo, Aling Capinpin.
Ang dami niya.
Parang wala ako.
Hindi, ito ha, ito.
Ha? Asan? Asan?
Malaki sa'yo.
Malaki. Ayan, Elizabeth Capinpin.
Ito yung sa'yo. Ito yung sa'yo, yung malaki.
Ayan, ito sa akin.
Yay! Salamat po.
Hindi lang yan, marami pa kami sa stockroom na nilagay. Kaya maraming salamat, X Project Hotel Supply Depot. Thank you so much po.
Thank you po.
Ayan. So, again, yun lang naman po halos yung kabuuan ng bahay namin. At dyan, meron din pala dito parang mga garden din dyan. At saka, di pa pala natin napakita yung mga landscape. Ayan, sa labas.
Yan, yan, yan.
Ayan, landscape and the landscape. At saka ito, kung mapapansin nyo, di ba mainit din dito? Kapag mainit dito, syempre, pwede natin ibaba yung mga blinds. Sabay-sabay, pwedeng isa-isa. Naka! Ganda! Sobrang, sobrang tuwang-tuwa po kami dito kasi parang nasa movie lang, para sa mga ibang bansa. Kunyari, blinds up! Uy!
Uy!
Ganun lang. Pero wala pa Alexa, pinindot ko yun. Ayan. Kaya mga ma'am and sir, sobrang thank you po sa inyo kasi hindi po namin inakala na mangyayari to sa amin, sinasabi ko nga sa inyo.
Thank you so much po.
And at the same time, hindi namin akalain na makakapag-house tour kami. Kasi sabi ko nga po sa inyo, never sumagi sa isip namin to dahil napapanood lang po namin to sa mga artista, sa mga mayayaman.
Tama. Tama.
Ayan. Kaya maraming maraming salamat po dahil nagawa po namin to.
Thank you so much po.
At sobrang saya po namin dahil nagawa namin to nang napapakita po namin sa inyo. Yan.
Yan.
Kasi sabi ko nga po sa inyo, hindi po lahat mangyayari to. Walang house tour, walang ganitong bahay kung hindi po dahil sa inyo. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo, mga ma'am and sir.
Thank you po.
Maraming salamat din po, Lord. Maraming salamat kay Papa. Maraming salamat po sa lahat. Kaya sobrang hindi po kami magsasawa magpasalamat po sa inyo dahil sa narating po namin na to. Wala po kami dito kundi po dahil sa inyo.
Ninong.
Ano na naman ba?
Ninong, si Daddy very
Oo nga, andun nga.
Ba't ayaw mo isama?
Sorry, sorry. Sorry, sorry.
Ay, mga kasama.
Ayan, okay na. Ayan, okay na.
Yan.
Kompleto na. Ayan, okay na. Ayun again, mga ma'am and sir, maraming maraming salamat po sa inyo. Sobrang saya po talaga namin ngayon. Hindi po namin akalain na nangyayari po ito sa buhay namin. And again, dito na po nagtatapos ang pangarap namin na Yeah!
House tour!